Morning, guys. maning morning. morning. Pa araw, araw. Pa araw, araw mo na sa badaday, day. Dingga, <laughs> dingga, ding. -ding, -ding. Maning-maning-maning Paaraw mo na ang bata. Ang bata na makulit para mawala yung flame natutunaw na sa haraw morning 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 ang bata na natunit <laughs> ang bata na ganda yan ay ang bata na mama ganda ganda yan pawis na Mama iha na pauisan ikawala. Ha? Morning morning morning. Am bata na. Kudit. Am <laughs> morning morning morning. Hoi. Hoi this Tagtag -tag yung Tagtag uh, -tag yung prima Tagtag <laughs> -tag yung lima Ng warrior niya mama e, Tayo yung liig dali Tayo Tayo lang yung leig ganyan Nandito na mahawakan ni mama Tayo Tayo na Tayo lang yung liig Hindi yeah. mm liig tayo, tayo liig dang dadang, huwag, dang tayo liig, tayo ang liig, bigat, tayo liig tayo. Ay, Diyos yang Yan pa isa. Ang bata ko <kaya> na napawisan. Ang <laughs> bata ang <ganyang> galing. <laughs> <laughs> lang si mama. Natawanan <laughs> lang si mama. Ha? Hmm? Pasok na Tayo. Dinetan na ikaw? Ha? Huh? Pasok na Tayo. Ha? Huh? Pasok na, Mama. Naka kan? Abu. Ai, thank you Lord. Thank you, po, Lord. Galing na po, Ami. Um, Where are you? galing na po, yo. Lagnat. Mm-hmm. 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 mm